Para sa mga nag-aakalang giniling na baboy lang ang perfect rekado sa lumpiang Shanghai, think again.
Ang una nating lulutuin ngayong umagang ito ay ang lumpiang galunggong.
Para sa ating healthy and budget-friendly lumpia dish, kakailanganin natin ng tinadtad na sibuyas, chopped carrot, kinchay, isang itlog, mantika, paminta, asin, at syempre kalahating kilong nilaga at hinimay na galunggong, lumpia wrappers. Ilagay ang nilaga at hinimay na galunggong sa isang mangkok. Sunod na ihalo ang carrots.
Tinadtad na carrots na magandang source ng vitamin A. Pampalinaw ng mata, pampakinis ng balat.
Next in line, kinchay bilang pampalasa.
Hmm, bango.
At para maghalong mabuti ang mga sangkap, lagyan ng itlog.
Itlog. Ang itlog ay maganda ring source ng protina. Ito ay mayaman sa vitamins A, D, E at K. At saka ito ay magandang source ng iron. At saka protein, of course. Kailangan natin ng sibuyas for flavor.
At kapag all set ng ating mga rekado, pwede na itong balutin ng lumpia wrapper.
Ang oil na gagamitin natin ay vegetable oil uh, para siya ay unsaturated.
Ilang saglit pa, pwede nang iprito ang ating lumpiang galunggong.
Kapag medyo brown na ang uh, cover o yung balat, pwede nang baliktadin. Tatandaan natin kapag tayo ay nagpiprito ng kahit anuman, isda, manok, baboy, hindi tayo pwedeng turn ng turn. Isang beses lang ang turn kasi nawawala ang moisture.
O di ba? Easy-easy sa budget mong one hundred twenty-five pesos, may lumpiang galunggong ka na para sa walong tao. Para naman sa mga diabetic at weight conscious, ang next dish ang perfect sa inyo. Presenting lumpiang sayote. Ang ingredients, isang carrot, hiniwa ng maninipis, tinadtad na sibuyas, bawang, dalawang kutsarang baboy cut into cubes, asin, paminta, lumpia wrappers, at kalahating kilo ng sayote. Igisa ang sibuyas at bawang.
Mas maganda kapag tayo nagigisa o nagluluto, ang ginagamit nating sibuyas ay puti. Kasi ang puti kapag hilaw medyo bitter. Pero kapag niluto mo, tumatamis. Hindi nauuna ang garlic, nauuna ang sibuyas. Bakit? Kasi ang garlic madaling masunog. I-infuse.
Sunod na ihalo ang baboy.
carrots, at syempre, sayote.
Ang sayote ay maganda para sa mga may diabetes. Kinokontrol ng sayote ang blood sugar.
At dahil siyamnapu't apat na porsyento ng sayote ay tubig, maaasahan din ito sa pagpapababa ng kolesterol sa katawan.
Pagkatapos nating mabalot ang ating gulay, pwede na natin siyang iprito. Again, yun lang balat ang niluluto natin kasi kailangan lang natin maging malutong ang balat niya.
Sa halagang one hundred five pesos, walong tao na ang pupwedeng mag-enjoy. O ha, ang sayote, hindi lang pang tinola. Sa healthy lumpia, pwede na ring bumida. At para winner ang ating ihahaing merienda this time, bakit di subukan naman ang banana pineapple lumpia? Ang mga sangkap, grated cheese, isang tasang pinya, isang tasa ng saging, kalahating tasa ng powdered sugar, kalahating tasa ng mani, isang itlog, mantika at lumpia wrapper. Paghaluin ang saging at pinya. Sunod na ihalo ang mani.
Tapos, grated cheese. Ang cheese, dahil byproduct ito ng milk, ito ay mayaman din sa protein, sa fat, at saka sa carbohydrates. Tapos, meron din siyang calcium. Tapos, lalagyan natin ng powdered sugar o yung confectioner sugar para magkaroon siya ng tamis.
Kumuha ng isang kutsara ng ating fruity mixture at ibalot sa lumpia wrapper.
Kailangan nating i-chill ng one hour yung ating fruity lumpia bago iprito. Mm.
Tsaka iprito sa loob lang ng dalawang minuto. Charan! Instant yummy licious banana pineapple lumpia na! Ang lumpiang bahagi na ng kulturang Pinoy, bakit di nyo subukang bigyan ng bagong bihis? Mas healthy, mas kakaiba. Yan ang lumpia Pinoy style.